Ayan guys, kukuha tayo ng ano, ng saluyot dito. Ang saluyot dito, dito lang sa mga baku-bakuran. Hindi kagaya sa ano, sa abroad binibili. <laughs> Ito, libre lang mga saluyot dito. Diba? Dito lang sa bakuran. Dito tayo kukuha. Dito magaganda ang saluyot dito. Ayan, oh. Yan. Ang saluyot. Diba? Libre lang ang saluyot dito. Malulusog pa. Malulusog pa ang saluyot dito. Yan. Meron din doon sa kabila. Saluyot dito, malulusog. Una. Yan, oh. Saluyot. Puro presko. Fresh na fresh. Yan, oh. Saluyot. Fresh na fresh. Saluyot. Yan. Diba? Libre ang ano dito. Libre ang ulam. Dami. Dami ko na nakuha. Yan ang kinuha natin. Hugas. Hugas, hugas.